Hi! Magandang araw po sa inyong lahat mga kasosyo. Bakit nga ba kailangan mong sumali sa K M C C program ni Kasosyong Arvin? Maraming dahilan kung bakit until now ay hindi ka pa rin nagjo-join sa K M C C. O mamaya, i-share ko sa inyo yung mga dahilan ko at baka dahilan mo rin ito. Pero bago yan, syempre magpapakilala muna ako sa inyo mga kasosyo. Ako nga pala si Maricel Butad. Dati po akong nagbabasar and ngayon po ay online seller na. Sanay po ako sa pagharap sa camera dahil nagla-live selling na po ako. Pero bakit ako nag-join sa K M C C? Bakit nga ba? Unang-una, naghahanap talaga ako ng community. Yung community na tutulungan ka at may puso. At si Kasosyong Arvin ang nakita kong may value talaga at kapupulutan mo ng aral lahat ng mga itinuturo niya. And syempre, bukod doon, sa akin po, ang prinsipyo ko, sabi ko nga, ay hindi ako papayag na may sana ako sa buhay ko, na sana nagawa ko to, sana nung medyo bata pa ako, nagawa ko na to. Ayokong umabot sa ganun. Alam nyo ba, bago ako nag-join dito sa K M C C, dapat batch one ay nakasali na po tayo or naka-join na po tayo. Ang dahilan po nun is meron po kasi akong problema sa budget. Kulang pa siya. And yung asawa ko hindi papayag na mag-join nga sa mga ganito. Nag-ipon ako. Hindi ko pinaalam sa asawa ko na nag-join na ako dito. Pero binanggit ko sa kanya nung nakasali na ako. And alam niyo ba kung anong nangyari? Nagalit siya sa akin. And hinayaan ko, sabi ko, ngayon lang to. Pag walang nangyari sa akin, hindi ko na to uulitin. And ang dahilan talaga kung bakit nag-join ako sa K M C C, dahil sa mga special din na rason. Dahil gusto ko talaga na makapagbahagi ng positive na matutulong din sa mga manunood. Kaso nga lang hindi ko talaga alam kung ano yung mga, uh, ituturo ko. Paano ko siya gagawing mas maayos. Marami sa mga kasosyo ang nag-share, nagbahagi ng kanilang mga experience dito sa K M C C and sobrang nai-excite ako. So wala pa nga no nag-start yung aming, uh, klase ay talagang sobrang excited na ako. Hindi ko na pinansin na yung asawa ko medyo galit sa akin. Sabi ko, basta subukan muna natin to kasi first time ko pong mag-invest sa ganitong, lalo na sa online, hindi pa, hindi ko pa naman nami-meet si Kasosyong Arvin. And ayun na nga, sabi ko, mahal talaga mag-aral. Pero alam ko na yung tubo is sobrang napakasulit. Kung kaya ko magbayad, magbayad ako. Kung kaya kong pag-ipunan, pag-ipunan ko to. So yun yung mga, uh, dahilan kung bakit nag-join ako sa K M C C. At kung tatanungin nyo ako kung ano yung mga espesyal na natutunan ko sa K M C C, alam nyo ba, sobrang thankful ako sa Diyos dahil nga Unang-una sa klase namin ay kapag nag-start po sa aming uh, training, si Kasosyong Arvin hindi nakakalimot mag-pray. Tapos pagkatapos naman, nagpe-pray pa rin. Sabi ko, I thank you Lord. Kasi inuuna talaga ang Diyos bago kami mag-meeting or mag-training, kumbaga. So, yun na sobrang nakakatuwa ako. At yung mga ina-expect ko na matutunan ko, ay grabe, sobra pa yung natutunan ko doon. Yung parang itatanong ko pa lang, nasasagot na ni Kasosyong Arvin kapag ka, uh, nagtuturo na siya. Pagdating naman sa transformation, alam ko, lahat ng main- naituturo po ni Kasosyong Arvin, pag in-apply mo lang talaga siya. Actually, nung nag-aaral pa lang, nabago talaga yung mindset ko na kung dati makasarili lang, ay dapat gagawin ko to para sa sarili ko, para maging akin to. And nabago talaga yung pag-iisip ko. Kumbaga, nag-switch into positive na mindset na makatulong din sa ibang tao, na maka-impluwensya din sa mga ibang tao ng tama, ng totoo. Hindi yung parang ipapakita lang sa social media, yung kung ano ang trending, ano, uh, susunod ka. Yung transformation na nangyari sa akin, yung binago talaga yung mindset ko. And salamat, Kasosyong Arvin, sa mga naituro mo. Pagsisikapan ko pong uh, maging maayos po, gagawin ko pa sa mga, uh, mga susunod na gagawin ko pa sa buhay ko. And lagi nga nating sinasabi, hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa mga susunod na buwan, sa mga susunod na taon. Ito lang yung masisigurado ko. Kung dati pang sarili lang yung iniisip ko, ngayon, yung mga itinuturo ni Kasosyong Arvin ay in the future, gagawin ko rin po siya. Magkakaroon din ako ng sariling community, pero iisa ang mindset. At yung mindset na yon is para makatulong din sa iba. So, kumbaga, pasa-pasa ng mga uh, magagandang kwento, magagandang impluwensya na makakatulong talaga sa mga tao. So, yung ginagawa ni Kasosyong Arvin na nagtuturo, gagawin ko din po yan in the future. Kasi, ang ganda po ng naituro talaga ni Kasosyong Arvin dito sa K M C C. And syempre, may mga pabonus pa doon. Kaya, nai-excite talaga akong i-share sa inyo to. So, hindi ko ididetalyeng i-share sa inyo. Kaya, kung tatanungin nyo ako, marirecommend mo ba ang K M C C? one hundred percent irerekomenda ko sa inyo ang programang ito. Yes, mag-aral mahal. Kung sabihin nyo mahal na yan, pero naniniwala po ako na kapag may gusto ka, ay gagawan mo talaga yan ng paraan. At kung ayaw mo, marami kang idadahilan. Isa sa dahilan din kung bakit irerekomenda ko sa iyo ang K M C C, kasi ito yung uh, way na makapagbabago sa'yo ng buhay. And at the same time, hindi masayang yung mga oras mo na uh, gagawa ka dyan, nakikitrend ka, nakikitrend ka. And dito po, tuturuan ka talaga sa tama na may value at may impact sa ibang tao yung magiging content mo. At yung iniisip mong content, ba- baka yan lang ang iniisip mo, may mga surprises talaga dito sa K M C C.
Okay? Kaya ano pang inaantay mo? Mag-join ka na sa Batch four sa K M C C. Sinasabi ko sa iyo, napakasulit and syempre, malupit na Kasosyong Arvin ang magtuturo sa atin. Hindi lang mabago ang mindset mo, kundi magbabago din ang lahat ng aspeto ng buhay mo. Kaya join ka na. O, syempre, hindi pa nagtatapos. Maraming maraming salamat sa Diyos una, syempre, na merong Kasosyong Arvin and kanyang uh, partner sa buhay, ang kanyang asawa, si Ma'am Michelle Orobia. Hindi ko pa sila nami-meet in person, pero ramdam na ramdam ko na na sila yung mga uh, masarap maging kaibigan, uh, tunay na mga kaibigan na ramdam na ramdam ko kahit uh, sa ano pa lang po kami nagkita sa, sa online. Hindi pa kami nag-meet in person and I'm so excited na magkita na kami. Malapit na malapit na po yan. Sobrang salamat po sa Diyos na sa buhay ninyo, Kasosyong Arvin, na naging instrumento po kayo, na nabigyan ng karunungan para po mabigyan din ng value ang mga buhay namin, may, mabigyan ng purpose yung mga buhay-buhay namin nasa tamang daan. <laughs> O, hindi lang po nagtatapos doon ang aking pasasalamat dahil yung karunungan ninyo ay hindi nyo po pansarili lang. Binahagi nyo sa amin. Actually, wala na po kayong sinekreto sa amin. Lahat, inopen nyo na. Lahat ng opportunity na pwede rin kaming kumita, pwede rin kaming mabago yung mindset namin. Binigay nyo na po lahat. Kaya, sa lahat po ng makakapanood sa video na ito, ano pang inaantay ninyo? Kung nagtiwala kayo kay Kasosyong Arvin, ano pa kaya yung kanyang ginawang programa, ang K M C C? Hindi po gagawa si Kasosyong Arvin nang hindi malupit yan at hindi po yan papakinabangan nating lahat. And syempre, lagi mong tatandaan, kung gusto mo may paraan, pero kung ayaw mo, marami ka ring idadahilan dyan. So, kung may dahilan ka dyan para umasinso ang buhay, para mabago ang mindset mo, join K M C C sa Batch four. And congratulations na in advance sa'yo. Bye-bye! Salamat po sa panunood sa video na ito. Salamat, Kasosyong Arvin!